Yan, hello, hello, good morning, good morning, Saudi Arabia, good morning, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa inyong lahat yan. Ito, konting update, update. Kung nakikita ninyo yung sahig na yan ay namumuti, yung puti na oh. Kasi kahapon grabe ang ulan. Grabe ang ulan dito. Malakas ang ulan, malakas ang hangin. Yan, oh, hindi tayo makapaglinis. Yan, oh. Umuulan na naman dito sa Saudi Arabia. Ewan ko lang sa ibang lugar kung baha na. Grabe ang ano rito, ang lakas ng hangin. Hindi makalinis eh. Yan yung kalangitan. Oh, madilim. Kuya! Kuya! Umuulan sa Saudi Arabia. Ang oras dito ay 8:23 ng umaga. Good morning, good morning. Breakfast, breakfast na. Bangon, bangon na. Update, update. Maraming salamat. Thank you, thank you. Yan. Konting update, update lang po. 16 na ngayon. So, ano na lang. Ilan na lang ba? 14 days na lang. So, 14 days. Mga May 2, May 3, nandiyan na ako sa Pinas. Okay po. Maraming maraming salamat. Don't forget like and subscribe. Baka naman. Salamat.